Ito yung adjuster niya na tensioner ha. Ito po. Nagalaw-galaw po yan. Yan. Nahigpitan mo na to, pre. Tingnan nyo, nagalaw-galaw yan. O, yan. Higpitan mo na to, Lucy. Yan, higpitan mo yan. Isa, dalawa. Dalawa lang. Kabit natin yung crank, uh, yung sa ano, crankshaft na timing belt, tsaka camshaft, tsaka injection pump. Ito na po ang ating timing ng four D fifty-six, no. Ayan, tingnan nyo yung balancer na uh, secondary balancer, first barrel, primary balancer. Ayan po, no, ayan ang timing nasa dulo nakatago. Tsaka ito. Kailangan lang po masintro natin yung timing. Yan po, timing, may mark po yan. Tinanggal ko lang po yung spacer yan. Ngayon, pag kinabit ko yung spacer natin sa ating crankshaft, tumama ho yan, sintro yan. Tingnan nyo. Bago ikabit natin to siya, kasi itong spacer to, sumasalo lang to sa belt para lang di mag-area. Ayan po, tumama ho yan. One, two, three. Yan, sa mga bagitong mekaniko. Yan lang po yun. Sumunod natin yung crankshaft gear naman. Kakabit ko, papakita ko pa rin sa inyo yung timing. Kita ko kayo. Po, no, naka-timing ng ating camshaft. Yan po ang arrow niya, no. Minsan kasi pagbalik to, rocker arm na lang po tayo titingin. Yan. Sumunod po, injection pump. Yan. Sumunod naman, crankshaft. Yan. May konti yung spacer yan. Timing na rin po yan. Sigurado po yan. Yung pulley nito, may guhit po yan, oh. Kung tatama po yan dun sa timing mark dun sa ating timing cover. D C. No? Top ten center. Tatama po yun dun. Top ten center. Yan po. Yan lang. Ganyan lang po ang four D fifty-six. Bali, ang timing to, isa sa balancer, dalawa, tatlo sa crankshaft. Dito naman tayo sa, sa pinaka po crankshaft gear niya sa dulo, sa injection pump, sa camshaft. Okay, kakabit na po namin ang timing cover. At maya maya pa kabit namin rocker arm, tapos tune up. May kamay lang, di pwedeng pursahan kasi pipinirsa yan, madali malustrid yan. Yan, kamay mo na. Oh.
Ano nangyari ilaw natin, boss? Taon mo.
Hindi, nalagay ko dyan sa taas para kita ka.
Ah.
Yan, sinabi ko.
Pag ito yung lumapat na pre, tsaka mo higpitan. Kasi, pag hinigpitan mo ng ligwat yan, madali ito maputol ang shafting ng karam. Manipis lang kasi yung gilid niyan.
May butas ba yun?
Oo. May butas yan, tatama mo sa butas ng langis.
Ah, ito, hindi, ito ba dito?
Oh. Pero yung kantuhan yan, manipis lang yan, madali maputol yan.
Ah,
Kaya kailangan, kamay-kamayin mo muna yung thread. Para, ano, tira mo ha. Pababa yan, mamaya. Ano. Isa, tumukod na eh. Oh. Ano na martilyo? Kunti pukpuk lang yan. Tignan mo ha. Oh. Diba? Yun. Bumaba na.
bumaba na.
Oh, yan. Ganun lang. Pwede na. Tan. Oh. Tignan mo. Kita natin.
Dos eh. Yan.
Huwag to i-impakin mo kasi pag inimpak mo yan, mabibigla. Hindi ka pa sanay. Minsan kasi nag-iigpit na uh, nakaligwat eh. Persado.
Hmm.
Hmm.
Nag-ihaw ako ng talong, bay.
Ah, ganun. Kape muna tayo.
Ah, ah! Kakain, tas kape, tas kakain.
Oo. Eh, tagal pa eh. Kape-kape, lamig-lamig. Ah, ang init still.
Oh, busog na na noon, no?
Okay lang. Wala kayo ni tubig dyan?
Ha?
Kayo ni tubig.
Ay, ah! Yalay!
Yan, final. Final po, no? Unahin natin final, gitna. Una. Isa.
Tingin daw kape si Bay. Tingin daw kape.
Dalawa.
Hindi mo hindi kakain?
Tatlo.
Kakain nga. Eh, nakikita ang kape eh.
Oo, nilamig tiyan ko eh. Apat. Lima. Final uli. Oh. Gumalaw. Yan. Bro.